Dito tayo mag-lunch mga ka-jammers, no? Ito yung pangatlong ano namin. Ah, kung sa atin sa Pilipinas mayroong Tagaytay, dito naman ito yung anong lugar to, no? Na mayroong volcano at saka lake. Pakikita ko sa inyo. Yan. Yan. Yung volcano, yung sa kaliwa, yung nasa likod, tapos ito yung active volcano na bagong ano. So dito kami kakain, yan. Yan. Buffet. Uh, buffet lunch din to. Uh, tingnan natin.